Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 13 hanggang 21. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa pagmamahal sa kayamanan. Mayroong isang tao na habang si Jesus ay nagtuturo, ay sumigaw at sinasabi niya na utusan ni Jesus ang kanyang kapatid na ibigay ang bahagi ng kanyang mana. At sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na hindi ako ang hukom o tagapaghati ng inyong mana. At sinabi uli ni Jesus, mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Makikita natin dito na dalawang magkapatid ang kayang wasakin, saktan at sirain ng bawat isa dahil sa kayamanan. Yung isa ay kinuha ang mana ng kanyang kapatid. Ang isa naman ay kayang ipahiya, sirain ang pangalan, sirain ang imahe at katauhan ng kanyang kapatid dahil lamang din sa manang kayamanan. Kaya sinabi ng Panginoon na mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman. Ang salitang kasakiman sa Griego, kung saan isinulat ang ebanghelyong ito, ay pleonexia. Ito ay isang salita na nangangahulugang hindi matapos-tapos na pag-iimbak, hindi matapos-tapos na pagdaragdag. Ang ibig sabihin, mayroon na at marami na, hindi pa rin kontento ang tao at gusto niya pang paramihin, gusto niya pang dagdagan.
Ang ibig sabihin nito ay hindi kung ano ang nakukuha ng tao, kung hindi yung kanyang pagnanasa na kumuha ng kumuha para sa kanyang sarili at para bang wala itong katapusan, hindi natatapos ng paghahanap, ng pag-iimbak, ng kayamanan para sa kanyang sarili, sapagkat sinabi ng Panginoong Hesukristo, ang ganitong uri ng mga tao ay sinusukat ang buhay dahil sa kayamanan. Ngunit sa ilalim ng mga salitang ito ay isang tao na para bang mayroong walang hanggang kahungkagan o napakalalim na bangin na hindi matapos-tapos sa kanyang loob, sa kanyang buhay, na kailangan niya palagiang punuan. At ang pinampupuno niya rito ay ang mga kayamanan ng sanlibutan. At ang ganitong uri ng tao ay totoong hindi na iniisip ang kalagayan ng ibang tao, kahit ito ay kanyang kapwa o ito ay kanyang kapatid. Mas mahalaga na sa kanya ang kayamanan kaysa sa ibang tao. Kaya nga sa ebanghelyong ito, dalawang magkapatid na hindi na mahalaga sa kanila ang pagkakapatid. Ang mahalaga na lang ay ang kayamanan. Kaya nga nagbigay si Hesukristo ng isang talinghaga patungkol sa isang magsasaka na nagkaroon ng maraming ani. Sa dami ng kanyang ani, sinabi niya sa kanyang sarili na gigibain niya ang maliliit na kamalig at magpapatayo ng malalaki. At doon niya iipunin at iimbakin ang kanyang mga naani. At sa tingin niya sa kanyang sarili, kaya't sinabi niya sa kanyang sarili na napakayaman ko na. Marami na akong naipon, kaya simula sa oras na ito, kakain na lang ako, iinom at magsasaya. At ito ang takbo ng buhay ng maraming nilalang, na para bang ang buong buhay ay gagamitin sa pagkuha at pag-iipon ng kayamanan upang siguraduhin ang kinabukasan. Ngunit ang nangyari sa taong ito, noong araw na nakapag-ipon na siya, parang nakahanda na siyang maging maligaya at magdiwang sa kanyang buhay, dumating ang Diyos at sinabi sa kanya, hangal, sa gabing ito ay kukunin na ang buhay mo. At kung titignan natin ang talinghagang ito, makikita natin na sa buong buhay ng taong ito ayun ang kanyang inaasam, na isang araw ay sigurado na ang kanyang buhay dahil mayroon na siyang labis-labis na kayamanan. Ayun ang kanyang pinagpagalan. Ayun ang kanyang pinag-ubusan ng lahat ng kanyang panahon. Mag-ipon, mag-imbak ng kayamanan. Ngunit sa bandang huli ay hindi naman niya ito natikman.
Hindi niya naman ito nagamit sapagkat nung araw na akala niyang sigurado na yung kanyang buhay, ayun din yung oras na ito ay nawala. At sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, ito ang mga nangyayari sa mga taong nag-iipon lamang ng kayamanan para sa kanyang sarili, kanyang sariling kaligayahan, kanyang sariling kasiguraduhan, kanyang sariling kinabukasan. Ibig sabihin, isang taong walang inisip na iba. Nag-iipon siya ng kayamanan sapagkat ang tanging mahal niya lamang ay ang kanyang sarili. Mas mahalaga ang kayamanan kaysa sa pagmamahal sa Diyos at sa ibang tao. Kaya ang sabi ng Panginoong Hesukristo sa ebanghelyong ito, ang taong ito ay dukha sa harapan ng Diyos. Ang mabuting balitang ito ay nagpapaalala sa atin kung ano ang sinabi ni San Pablo sa unang sulat niya kay Timoteo. Sabi niya roon, ang pagmamahal sa salapi ay ang simula ng lahat ng kasamaan. Hindi masama ang salapi, hindi masama ang kayamanan, hindi masamang maging mayaman, hindi masamang mag-ipon. Ngunit ito ay nagiging masama kapag ito ay ginagawa para lamang sa sarili. Lalo pa nga't mas mahalaga na ang kayamanan ng salapi kaysa ibang tao. Dito na nagiging dukhang totoo ang isang nilalang sa harapan ng mata ng Diyos. Kaya nga tayo inaanyayahan ng ating Panginoong Hesus sa mabuting balitang ito, na maging mayaman sa mata ng Diyos. Sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, mag-ipon ng kayamanan sa langit. Hindi ito sisirain ng tanga o nanakawin ng mga magnanakaw. At ang kayamanan sa langit ay nangyayari at naiipon ng isang nilalang sa paggawa niya ng mabuti sa daigdig na ito, sa paggamit niya ng kanyang kayamanan, oras, talino, lakas, o salapi para ibigin ang kanyang kapwa, para ibigin ang Diyos. Tayo ay inaanyayahan na huwag sukatin ang ating buhay ayon sa kayamanang hawak natin. Huwag sukatin ang ating kaligayahan ayon sa kayamanang hawak natin. Huwag sukatin ang ating pagkatao at huwag ding sukatin ang pagkatao ng iba ayon sa kayamanan. Sapagkat ang totoong kayamanan ay ang karanasan ng pag-ibig ng Diyos. Ang totoong kayamanan ay ibigin ng Diyos at ibigin ng kapwa. Ito ang pag-iipon ng kayamanan sa langit. At dito natin dapat gugulin ang buo nating buhay.
At matitiyak natin ang totoong pagdiriwang isang araw ay mangyayari sa piling ng ating Panginoong Hesus doon sa ating tahanan sa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.